Dito kami ngayon ah. Kasi pupunta namin yung may ano doon. Kasama ko si Cindy sa si Sander. Oh, tabi, tabi. Dito guys, yung ano, yung santol. Daming bunga guys. Oh, may mga nawata na sa kalsada oh. Ayan, yan. Uy, huwag ka dyan ah. Ayan, yan, daming bunga guys. Uy, uy, wala. Daming bunga. Dito ka, halika, halika, dito ka. Magkano kilo niyan, be? Nagte. Yan, yan. Ang swerte mo naman, mayroon dito ng santol. <laughs> Dati maliit pa yan eh. Mag-hello ka, boy! <laughs> Ingat sa pagbaba. Ayan, ayan, ayan. Daming bunga. Ayan, doon.
Pababa pa namin sa lola namin.
Ah.
Wala kayong bayad eh?
Ayan si Chinchin, oh. Ayan si. Maraming bibili kasi kalsada to, guys. Pati yung aso parang gustong kumain, no? <laughs> May dahon pa. Ayan,
Spider!
Isa may kalahati, binibili niya. 30.
Alam ko matamis yun eh.
Dito guys, oh, alam niya kasi matamis din ito eh. Bye-bye, salamat.
Ito, te.
Bibigyan niya pa daw si Lola niya. Ano guys, sinabili ko.
Ka?
Hello, Sander. Hi po. Si Chinchin, hello.
Hi po.
Ito na po amin nabili, oh. <laughs> Ito yung mga ano. Oh. Na lang, eleksyon na. Kaya good luck sa mga mananalo. Ano yan, Sander?
Dog.
Dog daw, sabi ni Sander. <laughs> Cute dog, ah. Ano yan? Ano nakita mo?
Dog.
Dog. Gralis daw, oh. Ay, yung papasok lang sa amin, ah. <laughs> Ayan. Guys, kasi ito na yung aming, ano, ito na si Sander, ha. Hi! Ay, kunin natin yung Sander. Lagay mo dito, Ken.
Ay, taga. Balot ka na isa.
Dami
Balot ka na isang plastic. Dali mo kay ate. Yung malalaki. Yung malalaki.
Videohan kita. Mag-ingat ka. Oh, ayun, ayun, narata.